So ngayon, magka magkagalit kami, hindi niya ako pinapansin.
Ano ba yun?
Nung may video ngayon lang siya nagngingiti-ngiti pero kanina nakasimangot yan. <laughs> Aray! So ngayon maglalaro kami para mabuhos mo yung galit mo sa akin. Tortilla challenge tayo.
Tortilla, mas iinis yan sa'yo.
Ano, G? Para yung inis ko din sa'yo, mabuhos ko dyan. Game?
Okay.
Game, sali ako!
Ano? Aray! Ah, buhusan ba to ng galit, ha? Gaganon ko talaga, pwede. Walang problema sa'yo.
Si O, si Opa ipakikik ko sa'yo ganito. Boogs!
Huwag naman po.
One, two, three! Boogs! <laughs> One, two, three!
Wag mo mapanood.
Boogs!
Oh, game na, game na, start na. Bato, bato, pick. Oh, wait lang, paano yan?
Mm.
<laughs> Okay. Ah, so ba, may dapat may tubig ako? Okay. Hmm. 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 Mm. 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 Mm.
Wait lang.
Mm. Mm.
Madaya ka.
Mm.
Madaya ka? Madaya ka.
Mm, mm.
Makapal, madaya.
Mm.
Dahan-dahan lang.
Mm. Mm, okay. Mm.
Huwag ako binuga.
Mm, mm, mm. Mm. Mm, mm, mm. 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 Eto guys, alam nyo na to. Para sa mga laging nanonood at lucky share natin, para sa inyo to. Pero, walang pilitan ha. Choice mo ha. Nasa iyo yan ha. Ito, pakita ko sa inyo. Ito yung Primo Gaming. Pag nanalo to, alam nyo na yan. Nasa comment section ha. O, panalo ka agad tayo. So ano pang hinihintay nyo? Check nyo yung nasa comment section ko. Ulitin ko, twenty-one years old up lang.